Okay, sige. Ah, ma'am, ah, this year has been challenging, ma'am, no, para sa kadaghanang Dabawenyo. Unang-una, ma'am, what is your message sa ato ang mga kaigsuonang Dabawenyo now that we are celebrating the annual Kadayawan Festival po?
Yes, uh, unang-una gyud ang pagpasalamat nato sa Ginoo, no, mao na ang ato ang uh, gibuhat karon, ato ang misa pasasalamat uh, para sa tanan grasya nga nadawat nato uh, sa ato uh, gikan sa ato ang makagagahom uh, sa tanan.
Mhm. Mhm.
Og uh, dili nato tan-awon nga uh, nagkalisod-lisod ta, kundi tan-aw nato ni nga isa sa uh, kaparte sa ato ang pagbiyahe dinhi sa kalibutan og uh, dapat makakat-on ta og uh, mga life lessons uh, sa kalisod nga giagihan nato, no, both personal and uh, as a city and as Dabawenyos.
Alright. Ma'am, ah, isip ah, proud Dabawenyo o former local chief executive, unsa to na mga activities po ang tanaw nimo that Dabawenyos and even our local tourists should not miss po during Kadayawan, ma'am?
Oo, um, ang unang-una gyud dinha uh, is ang ato ang Philippine Eagle. Ang, uh, we are home to uh, the Philippine Eagle, no, Davao City. So dapat gyud uh, na maila-ila nila ang ato ang uh, mga Philippine Eagles. Uh, we have a conservatory uh, naa dinha sa Malagos and uh, kinahanglan mabisita na nila. And of course, kinahanglan sila mo bisita sa ato ang mga prutasan, uh, sa ato ang mga palengke, uh, daghan kaayo og uh, mga prutas uh, sa ato ang uh, durian sa Magsaysay Park, uh, kinahanglan na nila uh, bisitahon. And then sunod is ang ato ang culture, ang ato ang uh, multicultural um, environment at dinhi sa ato uh, sa syudad sa Davao. Uh, makita nita, nila ang ato ang mga nagkalain-laing mga uh, indigenous peoples tribes, uh, naa sila showcase uh, dinha sa Magsaysay Park and uh, naa sila nightly uh, cultural show. Uh, so kinahanglan pud na bisitahon sa ato ang mga turista ug mga bisita.
Alright, thank you. Now we will be accepting questions from the media. Let's start with John Ryan Colonia. John?
V P, ah, ano po yung reaction mo sa naging desisyon ng Senate sa pag-archive po ng ah, articles of impeachment?
Uh, yes, kinahanglan nato respetuhon, no, ang uh, role uh, sa ato ang uh, Senate of the Philippines uh, dinhi sa ato ang nasod ug sa ato ang demokrasya. So kung mauna ang desisyon sa majority sa members of uh, the Senate, uh, everyone must follow and respect uh, that decision of the Senate.
Um, uh, V, uh, V P, yung ano, result, the outcome of the trial, is it something na you expect or otherwise given the new composition of the twentieth Congress?
Wala pa may trial, no? Ah, wala pa nagsugod ang ah, impeachment ah, trial.
I mean, the outcome po.
Um, but ah, sa tinuod lang, wala man mi one particular na expectation. Ah, tanan nga pwedeng mahitabo, ginapangandaman gyud na sa ato ang ah, defense team and ah, kining um, kining nahitabo karon na sa Senate nga gi-archive nila ang ah, impeachment complaint, ah, isa sa posibleng mga mahitabo, and as I said, ah, we need to respect the decision of ah, the Senate.
Mm, uh, before, uh, V P, uh, you said na you really want a trial, unta, but uh, it, it turned out na the, the Senate aborted the, the articles of impeachment to give you a platform daw to defend yourself sana.
Oh yes, oo. Um, as I said, diba, uh, I wanted a bloodbath, meaning uh, I wanted uh, the all the pieces of evidence from the prosecution and all the pieces of evidence from the defense presented uh, for everyone. Uh, but unfortunately, uh, wala na siya sa pagkakaron. And of course, as I said, uh, kinahanglan pangandaman ang tanan nga posibleng mahitabo. So possibly, uh, wala ta kibalo, twenty twenty-six, uh, twenty twenty-seven, twenty twenty-eight, uh, naay mga mag-file na pod og uh, impeachment, uh, that will be another uh, opportunity uh, to answer.
Uh, V P, la- uh, last na lang on my part. Uh, niingon man gud to si uh, Senator uh, Alan Peter Cayetano kung kung napolitika siya, ta- uh, pildihon na lang unta ka sa twenty twenty-eight ug dili na iagi sa mga ingon ani impeachment. Kung gusto gyud kaniya ipa-impeach, kailangan iagi na lang daw sa pag uh, pildihon na lang daw ka sa twenty twenty-eight presidential election.
Uh, uh, well, yes, um, ang ato ang mga senators na sila ka, kaugalingon pod nila na mga stand and uh, opinion, and we should respect uh, each uh, uh, manifestation and stand sa ato ang mga senators.
Thank you. Uh, next, we have Bril. Bril, wala si Bril. Next, Miss si Miss Ruth.
Vice, um, it was reported kahapon na pumunta ka daw
Kanang, pwede na to ni siya iana, ma'am. <laughs>
pumunta ka daw ng Kuwait without travel authority. Anong totoo doon, Vice?
Ah, uh, sorry ma'am. Niadto daw ko og Kuwait without travel authority. Kinsay nagsulti po?
Si Claire.
Ah, uh, niadto daw ah, pumunta daw ako ng Kuwait without travel authority, sabi ni Uh, Castro, <clears throat> Claire Castro. Um, well, sila naman yung lagi nagsasabi, no, na huwag mag-propagate ng fake news and uh, misinformation. Although wala ba gyud ko kadungog giunsa niya, eh, unsa giunsa niya pagsulti, ma'am? Giunsa niya pagsulti? Sa
Basta yun na bias na uh, pumunta ka daw ng, allegedly, uh, pumunta ka ng Kuwait without travel authority.
Okay, so so alleged lang ni siya, ma'am, no? Wala tay video recording, uh, statement at all.
Lumabas kahapon.
Nagikan gyud sa iya ha. And then isulti siya nga iya to. Okay, sige. Gusto lang nako klaruhon, ma'am, kaya wala man gud ako nakita. So, uh, yes. Oh, so ang Office of the President and ang P C O, sila man ang pirmi na nagasulti, no, nga dapat dili ta mag-propagate o uh, misinformation and uh, fake news, and there's no truth at all nga niadto ko og Kuwait without a travel authority. So I guess isa na naman yon sa ginagawa ng Office of the President na yung ilihis ang usapan sa kung ano ang totoong nangyayari sa ating uh, bayan. So kakahapon, nakita natin na unfavorable sa administration ang uh, desisyon ng Senate of the Philippines. So um, gumawa na naman sila ng kwento na umalis ako ng bansa ng uh, walang uh, travel authority para doon na naman matutok yung attention ng uh, mga tao and matuloy na naman yung uh, lagi nilang paninira uh, sa akin. Ang sinasabi ko nga, ang tawag dyan is uh, political scapegoating.
Okay. Ma'am, yes, ma'am, Miss Maya.
Ang V P, maayong hapon.
Mm.
V P, ang si I think si Senator Chiz, um, part sa iyang na speech, ingon siya nga, you either, uh, is it parang ipano lang nato ang Constitution or you just hate the Dutertes? Uh, what is your take on that?
Um, well, I am not surprised sa declaration ni Senator Chiz Escudero because daghan kaayo ang ingana na mga uh, individuals, no? Uh, tungod lang because uh, they are colored yellow or they are colored pink or they are Marcos uh, loyalists and uh, kalaban nila ang mga ang kalaban nila si former President Rodrigo Duterte. By deduction, kalaban nila ako. So, murag gilabel nila ang tanan Duterte as one Duterte and then we are anti-Duterte all the way.
So I am not surprised uh, nga naay uh, statement uh, na ingana uh, because makita nato na sa um, ato ang mga ka- ubang kaigsuonang Pilipino.
Last na lang, V P. Um, after the pag-archive sa, sa impeachment, uh, unsa ang next for the from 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 Vice President Sara or the Office of the Vice President?
Uh, well, padayon lang gihapon mi uh, sa amo ang trabaho, trabaho, wala man mi niundang, no. Sorry, magtagalog na lang ko ha, kay para magamit ninyo siya.
Bitong.
Mm, sorry. <laughs> Sabo nato tanan again. So patuloy pa rin kami uh, sa pagtatrabaho namin. Hindi naman kami tumigil uh, sa Office of the Vice President sa pagtatrabaho. Uh, kahit na nakita ninyo na uh, binawasan yung budget namin, tumuloy pa rin uh, yung trabaho namin. And uh, lahat ng personnel, including the Vice President, uh, sa Office of the Vice President are uh, ready and willing uh, to serve our country.
Thank you.
Thank you. Vice, kumusta sa President?
Si P R D, um, former President Duterte, uh, he is okay. Uh, uh, lately, uh, most of the time, katong sa pagbisita nako, he was uh, always in a good mood. There was only once na dili siya in a good mood and wala na lang pud ko nangutana kung ano uh, na bad mood siya. And uh, he was um, truly very happy tong noong na tinawagan siya ng kanyang lawyer at ibinalita sa kanya na nanalo siya sa Supreme Court case. Kasi isa siya sa mga lawyers ko doon na sa Supreme Court at uh, binalita sa kanya na sinabi niya uh, sa kanyang lawyer na mag-relax daw siya for one day. Uh, hindi niya daw uh, hindi daw siya mag-meetings at uh, hindi siya mag-physical therapy dahil uh, gusto niya daw i-enjoy yung moment na nanalo uh, yung kaso sa Supreme Court.
Um, uh, V P, dunay uh, hungihong man gud ng gawas nga niingon daw si P R R D nga buot niya nga pabalik ko na lang po daw sa Pilipinas si uh, Attorney Harry Roque.
Thank you.
Is there any truth to that?
Wala ko'y uh, personal knowledge uh, sa ingon ana nga istorya ni uh, President uh, Duterte.
Uh, how about yung pagbabawal kay Miss Honeylet, um, V P, na maka-visit daw sa I C C?
Uh, ang alam ko lang ay uh, merong order uh, galing sa I C C na ipinagbabawal, eh, kinancel. Merong order na kinancel lahat ng kanyang uh, pagbisita. Hindi ko alam kung ano ang rason dahil hindi pinakita sa amin yung papel kung ano yung rason ng pagbabawal ng pagbisita ni uh, Miss Honeylet Avanceña.
Okay, thank you.
Thank you, V P.
Salamat po, ma'am.
Thank you.